O yan, mag-usap-usap muna tayo. Di ba nakakatuwa ang mga balita? Hmm. Hmm. Sarap ng toge, be. Kita niyo yan? Wait. Tingnan niyo lang. Di ba? Ang daming abogado ni Sara, no? Powerful. sixteen. Bigyan mo naman si Pontillas ng isa, B. Tambak-tambak yung ano mo, abogado mo. Bigyan mo si Pontillas ng isa. Total, ikaw naman yung pinaglaban niya kay ni Digong. Mga D D S yung pinaglaban niya. Ay, ina-expect natin sa D D, pag D D S ka, kailangan ipaglaban mo yung ano, mga Kakampink. Siyempre D D S din. Diba? Hmm. Perfect ang sauce, lasang suka din. Diba? Yun ang sinasabi ko, Bea. Tingnan nyo. Dami-dami mong abogado sa impeachment. Bloodbath. Magkano yung sasahurin niyan? Nasa one hundred fifty million, B. Sa isang buwan. Diba? Kung hindi ka nag-corrupt, eh, ginamit mo sa tama, hindi ka gagastos ng ganyan. Diba? Ang yaman mo talaga. Ang yaman nyo talagang mga Duterte, no? Kahit kailan. Tapos, papaawa-awa kayo sa mga tao. Yung mga D D S na uto-uto, nililinlang lang kayo. Diba? Kung kunwari lang yan, mga wala daw kapera pa. Diyos ko. Hmm. Milyones din yung binibigay kay Kaufman ng pera. Saan yung, saan niya kumukuha ng pera, be? Isipin mo. Tapos nag-request na naman ng seven hundred plus million. seven hundred million plus. Bayan. Nakakagigil. Sarap yun. Mm. Mm. Diba? Ang sinasabi ko sa inyo. Puro kasi kayo kasamaan, mga D D S. Hindi kayo gumawa ng kabutihan. Parang wala pang D D S na nagsabi, buksan nyo na ang ano, ang trial, mag-proceed na para malaman namin, para matauhan kami. Siyempre, D D S ka nga, ba't ka magsabi ng ganun? <laughs> Wow, sarap ng lumpia, be. Ano, oh. I like it. Diba? Mm. Mm. Kaya, nag-compliment siya, ha? Yan ang sabi ko sa inyo, Bi. Kaya Roque, eh, Medora ang lola mo. Bi, sumuko ka na kasi. Dininay na nga eh. Actually, matagal ko na nakita yan. Din, din kasi wala pang nagsasalita. Tagal na yan, last week pa yan guys, na, na naibalita, na na-reject talaga yung ano niya. Ibinigay lang sa ano, sa Germany. Tapos so, Germany na yung magde-decide if bibigyan nila ng asylum kung kaawa-awa ba. Katingin mo, yung pangiwi-ngiwi mo, nakaawa ka. You're just insulting the administration, especially P B B M.
Di ba? Hmm, meron namang bagong balita. Hmm, lumabas na naman. Di ba nag-file ang ano? Nag-file ng quiz, ay nag-file ng entry yung kampo ni Sara Duterte, yan mga abogado niya siguro. Nireject siya, B. Hmm. Nireject siya ng camp. Ng House, I mean, of Representative. Mm. Balik tayo sa'yo, Kuya Pontillas. Di ba? Ang tapang-tapang mo, B, sa live mo. Kapal ng mukha mo. Ngayon, pinagtatanggol mo, tingin mo, bibigyan ka ba ng pera? Hindi! Mga D D S naman sabi, syempre, ganyan kayo magsuporta. Talaga, be, kahit pamilya nyo, idadamay nyo sa kalokohan nyo, kakasuporta lang ng mga halimaw. Diyos ko. Dalawa pa pala to. Bait niya ate, ah. Diba? Bitin. May regalo ako kay Sara Duterte ito. Mm. Leeg ng manok. Di ba mahilig ka naman sa leeg? Ginaganyan mo nga si B B M eh. Kainin mo na lang. Mm. Pero parang sarap na. Ba't walang sauce? Diba? Mm-hmm. Sarap. Ano yun? Diba? Ano? Kapal ng mukha mo? Ano pa? Si Abante na kinutya-kutya mo, be? Di ba? Nasa kanila pa rin. Nasa liwanag pa rin ang halakhak. Kapal ng mukha mo. Pinakarma ka na. Bakit mo susuportahan ang alam mong may sabit-sabit sa registration pa lang, sa filing of candidacy pa lang? Para lang ano? Kalabanin yung mga, mga nasa Quadcom. Ay, B! Quadcom two point oh, ubos talaga yung pera mo. Kapal ng mukha mo. Tingnan natin. Hindi ka matauhan. Ano ba hindi kinakain yung ano sa liig? Ay, ako talaga, ubos talaga yan. Sup-sup talaga, B. Diba? Ano pa? Yung bag na gawa ni ano, Sara, dinesign niya. Inspirational daw yung design. Anong mga Angry Bird yun, B? Ano, paano ka ma-inspire sa Angry Bird? Kung Peppa Pig, pero Angry Bird, ma-inspire ka? Ano yun? Isip ka ba? Kakapi ko naman to sa ano, Ara.
Tapos natatalino ko masyado dyan kay Sara. Diyos ko, mas matalino pa nga tong manok na kinakain ko eh. Kasi alam niya nang hindi na siya magsusurvive, nagpakamatay na din siya. Charis. Ano sabi ko sa inyo, ayusin nyo. Ano, ano, ano dito. Kumakain lang ako dito. O, ano, ano yun, bi? Mm. Anong dinner ko? Worth three hundred fifty pesos. Good for two week, two weeks. <laughs> Two days lang, para sa to. Ulam na yung iba. Diba? Hmm. Buti pa ang baboy may silbi. Sara wala. Ano yan? No work with pay? Kapal ng mukha mo ah. Diba? Yung Imadora. Yung D D S. Diyos ko. Kung rightful ka pala na tao at righteous, ang, ang, ang dami mo namang abogado. Bigay mo kay Pontillas, kailangan na kailangan eh. Diba? Mga kalala, nakapag-tax na ako, be. Malungkot si Maharlika kasi si Roque, nung araw na lang, mapapunta na sa Pilipinas. Hindi ito sabi niya, D O J, secretary, sasabi ng kanselado na yung ano.